Hello, good morning guys. For today's video, magluluto naman ako ngayon ng ulam ko na sinabawan na isda. Let's go. Tingnan natin kung paano ako magluto ng sinabawang isda. Pinakulo ko na yung ano ko, tubig. Ilagay ko na yung sibuyas. Tapos, ano, kamatis. Ilagay kong kamatis. Sili. Kumulo na po siya, ilagay na natin yung isda. Malinis na to isda. Yan. Ilagay ko na yan. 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 Bawayan ko yan. Takipan natin siya. So, tingnan na natin yung isda natin kung okay na. So, okay na, kumulo na siya. Ilagay na natin yung ano, kumuha ako ng ano, ng malunggay para ilagay ko dyan. Mas maganda kasi na may ano, may gulay kung magluto tayo ng ulam natin para masustansya. Yan. Yan kami. Simple-simple lang yung pagluto ko ng ulam namin. Na kailangan ng marami pang arte-arte. Importante, luto siya, malinis. At may uulamin tayo. Nilagay ko dyan yung ano, kamatis, sibuyas, saka sili. So, timpla na natin siya. Lagyan natin ng ano, asin. Asin. Yan. Tsaka magic sarap. Lagay natin dyan. Yan. Para masarap pag may magic sarap. Malasa kasi. Timplahan na natin siya. Ay, sarap. Yan. Lagyan naman natin ng Knorr sinigang. Ito kasi ang ginagamit ko pag ano, pag nagluluto ako ng sinabaw na isda para masarap siya. Masarap kasi pag may Knorr sinigang. Na. Ah, suwabe, sarap. Okay na po siya guys. Ganun lang kasimple ang pag ano, pagluto ng sinabaw na isda. No need na magdamo ka pa sa marami ka pang ilagay na kung ano-ano. Ito na, okay na siya. Lagyan mo lang sibuyas, mm, kamatis, sili. Tapos lagyan mo ng magic sarap at sinigang. Okay na, suwabe na. Okay. Thank you for watching guys. See you next video ng A B R. Thank you very much.
Thank you for watching, guys. See you next time. This is uh, E B R or Analyn Villaroma is your vlogger. Thank you very much. See you next time. Bye-bye.